Hello everyone! Ayan. Dito tayo kay na Rosemary guys. Mag-update tayo kasi nga may nag-sponsor ng pabahay sa kanila. Kaso hindi pa naman ano, hindi pa nasusukat yung kanilang lote. So tatanong natin kung nakapagpasukat na ba sila. Para maumpisa na yung paghahakot ng mga materyales sa kanila. Sama ko pa rin si Ka from the Vlog. Yan, atras ng kanyang sasakyan. Sila Rosemary, tingnan natin kung nandito. Tao po! Ala, sarado! Sarado guys. Tao po! Mukhang walang tao. Ay, nandiyan ka pala. Saan ka galing? Ha? Ano yan?
Sa gripo.
Ah, may gripo dyan? Ay, ganon?
Naliligo po sana kami sa loob.
May gripo pala dun guys, oh. Dun kayo nag-iigib.
Hmm, mahina naman ho ang tubig.
Hmm.
Nag-iipon akong tubig pandilig.
Kumusta? Nakabuto ka na? Ah, may ano siya. May ano na nakabuto. Asa anak mo?
Tulog nga po.
Ang asawa mo tulog din.
Tulog na.
May ano siya? May uh, trabaho.
Hmm.
Hmm.
Nagboto lang.
Ah, nagboto. Hala, yung bahay niyo, oh. Maano na. Maano na guys yung bahay niya, oh. Matatanggal na. Hmm. Babagsak na, oh. Baka delikado yan. Baka biglang bumagsak.
Nga po, alam mo.
Marupok.
Nagbaba na nga pati.
Kaya, oh, nagbaba na. Baka biglang bumagsak.
Hindi na rin naman po din kami dyan matagal kasi parang yung may-ari po nito, namatay na yung matanda. Tapos pinasa na po dun sa pamangkin ng asawa ng may-ari nito. Kaya yung pamangkin niya na po ang ma mag-aano po nitong nyugan.
Nagmamanage.
Mhm.
Ah, ito palang nyuga na to sa kanila.
Mahigpit po yung ano pamangkin. Ayaw na nang may nakatira dito.
Ah. Ah, papaalisin na kayo. Hanggang kailan kayo dito?
Di ko lang po alam kasi nung ano naman po, nung nandyan po yung matandang Moreno, yung pinakang ano nito, may-ari, yung may-ari nitong lupa. Di naman po kami sinasabihan, pero nung
Yung pamangkin na.
ano po, yung pamangkin na po, kasi yung namatay na po nga yung may-ari, dinala na po sa Maynila, tapos parang pinagkatiwala na po nung asawa dun sa pamangkin niya yung itong nyugan, itong lupa. Tapos tinanong po dun sa tenants dun sa ano kung may nakatira nga daw po dito.
Mm-mm.
Pero ang sinabi po niya ay wala pa.
Mm-mm.
Kasi ba, pa, kasi po baka umuwi tapos nandito kami, baka abutan kami, magalitan kami.
Hindi pala niya alam na may nakatira.
Mhm, kasi nauwi, nag-uwi lang po nung nakaraan at mabisita sana. Pagbalik naman po niya dito, pagdating, patay na, saktong namatay naman po yung may-ari.
Ay siya. So, kailangan nyo talagang lumipat para hindi kayo maabutan dito.
Mm. Pero pag ano po, matesting na po kami, matest, matry po kami na makiusap kung pwede pang ano, hanggat hindi pa po nakakapabahay kasi di pa naman din po nila gamit.
Saan nyo plano? Pwede. Kaya nga. Sayang man.
Makikiusap po muna.
O baka pwede, baka pwede naman kausapin. Pag nakita niyo yung pamangkin. Na hanggang wala pang ano, bahay. Kumusta yung ano?
Maulan,
Tigil?
tigil po. Ewan ko po, pag nanalo po si yung mayor namin tapos si Dong Padilla, di tuloy po ulit. Pero kapag ano, di ko po alam, parang sabi po dyan sa amin ng mga ano, baka tigil daw po hanggat hindi nakapwesto yung nag-aano nun, si Dong po or saka si mayor namin.
Sino ibinoto mo? Si Dong, syempre.
Opo, <laughs> siyempre.
<laughs>
Para po matuloy yung pagpaano namin.
Sino bang mayor dito?
Moreno po.
Ah, Moreno. So sana manalo, ano?
Yung dating mayor. Opo.
Para matuloy. Paano yan? Halimbawa, halimbawa lang ba ha? Hmm, halimbawa lang matalo.
E di, matitengga po muna yung lote. Hahantayin po ulit na makaupo siya bago po ulit matuloy yung ano, plano po doon.
Ay, sus, walang kasiguraduhan pala, no? Pero nag-awarding na.
Opo, yun nga po ay tinigil po bago po nila, bago po nagbotohan. Sana po nailuti-luti na para pa, kahit manalo-matalo po, hindi nakapagpabahay.
Oo nga.
Kaso tinigil po. Kaya di po namin alam kung matutuloy pa o ano, mag-iintay na naman.
Pero panalo na daw po si Dong Padilla, guys. Ayon po sa aking uh, survey. Charot, may sariling survey. Ayon po sa aking survey ay ano, panalo na po si Dong Padilla. So matutuloy na ang lupa nila Rosemary. Hmm. Update kami. At uh, syempre may sponsor ka ng pabahay. Di kami natuloy nung nakaraan, na busy ang life ko. Yan. Ako kasi may plano sa umaga tapos may ibang plano na uli sa hapon. <laughs> Gano'n. Dapat nga maaga kami dito eh. Kaso ay um, nabisi na naman ako.
Nagboto pa po kayo.
Hindi ako naboto. Hmm. Sa Makati ako naka-registered. Man ako lumuwas. Sayang, nung nakaraan guys, nagluto si Rosemary ng sinukmani.
Ngayon po ay ano, saludsod na lang ang naluto.
Ay, wow, gusto ko yun. May saludsod daw siyang giniluto, guys. Gusto ko yun. Di ba yun yung kamuting kahoy?
Hindi, ari na lang po yung ano, hot cake baga.
Ah, Rina. Ah, gusto ko rin yun. Kamuting kahoy, wala kayo?
Wala na po, bagong tanim lang. Na ano, nakinarain na po ng daga.
Hmm. Nagpalit na, no?
Mm.
Dito, bakit pinagbabasurahan yan? Dito talaga nila dinadala ang basura?
Diyan, diyan po yun galing sa baba. Hindi ko po alam kung bakit diyan sila nagtatapon. Kasi dating balon po yan. Ginawa pong basurahan.
Hmm.
Hanggang sa dami na po ng nagdami. Tapon ng tapon, di naman po sinusunog. Kaya
Pwede mo sunugin pag nag-init para, oh, ang dami.
nagkakalat.
Ah, doon siguro wala silang mga basurahan doon sa baba, kaya dito dinadala.
Po, bawal po baga magsunog dun. Kaya dito po tinatapon.
Ah.
Yung may-ari naman din po niyang lupa, lupa ang nagtatapon dyan.
Kaya pala guys dyan, oh. Hmm.
Yung may karinderya sa baba.
Pag mainit, pwede mo yan sunugin sa hapon. Para hindi na nga nakalat. Eh ngayon guys, oh, parang uulan na naman, oh. Kulimlim. Kulimlim baga. Hmm, siya. Kami ay nag-a-update lang sa iyong buhay-buhay. At sana matuloy na ang ano, paglulote-lote. Sama ko si Kapromdi. At ang sponsor po kasi nito guys, ano, si Kapromdi yung contact. So, bali dumaan kay Kapromdi yung uh, sponsor sa pabahay. Kaya very thankful po tayo kay Kapromdi. Kasi nung i-vlog niya si Rosemary ay nagkaroon ng uh, sponsor sa pabahay. Ayan, hindi ka muna maligo. Mamaya na lang pag umulan. Ito yung lugar nila Rosemary guys. Pupunta tayo dito. Ang lalaki ng bato. Tabi-tabi po. Tingnan nyo yung ano dito oh. Irrigation, kakaunti na ang tubig. Ayan oh. Ay, ang daming namimingwit. Ang daming namimingwit dun guys oh. Ang daming water lily. Ayan sila guys oh. Ang daming namimingwit dun.